Sa panahon ngayon, bawal lang tatamad-tamad. Bawal lang paupo-upo ka lang. Lalo na kapag nanay ka na, magulang ka na. Oo, hindi na pwedeng paupo-upo ka lang, paisi-isi ka lang dahil sa mahal ng bilihin ngayon, dapat doble kayod ka hmm, para sa iyong mga anak, hindi lang para sa iyong sarili, hmm, di ba? Kasi kapag tatamad-tamad ka, uupo-upo ka lang, wala kang mapapala. Ang kawawa mga bata, hmm, di ba? Kaya dapat marunong ka magtrabaho, marunong ka magbanat ng buto, hindi yung paupo-upo ka lang, parang parang may hinihintay lang na himala ba, na blessings, hmm, na biglang babagsak, hmm, na pulutin mo lang, na hindi mo na kailangan mag, magbanat ng buto. Hmm, walang ganon ngayon. Lahat ay pinaghihirapan. Hmm, kaya dapat, hmm, kaya dapat sa mga magulang, mga nanay na tatay, huwag iresponsable. Hmm, kumayod kayo hanggat sa kaya nyo. Mm-mm. Kasi sa panahon nga ngayon, Diyos ko, sa kilo pa lang ng bigas, sobrang mahal na. Wala nang, wala nang rason or wala nang oras para ikay paupo-upo lang. Mm-mm. Yung naghihintay ka lang ng may, may, may darating. Oo. Walang ganun. Oo, dahil sa panahon ngayon nga, sa panahon sobrang mahal na ng bilihin. Lahat ng diskarte ay gagawin mo na, oo, para lang tayo ay mabuhay. Mm-mm. Kasi walang walang magbibigay sa iyo ng tulong na ano, walang magbibigay sa iyo ng tulong pwera na lang ngayong eleksyon. Oo. Pero pag pagka sa totoong buhay, dapat marunong tayong magsusumikap, magbanat ng buto para sa kinabukasan ng mga anak natin. Oo. Para sa kinabukasan ng mga anak natin. At sana wag nating iparanas sa mga anak natin no, kung anong naranasan natin noon. Yung sobrang hirap ba, wag nating pagsikapan natin na maiba naman yung buhay ng maranasan ng buhay ng mga anak natin, di ba? Kasi alam natin kung gaano kahirap. Alam natin kung gaano kapait kapag sobrang sobrang hirap ng buhay, di ba? Kaya dapat talaga magbanat ng buto. Hmm.